Biyernes, Panalangin ng Pagninilay sa Sakripisyo ni Hesus at Paghingi ng Awa. O Panginoon naming mapagmahal, sa araw na ito ng Biyernes, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba, puno ng pananabik na mas mapalapit sa iyong banal na presensya. Sa katahimikan ng umagang ito, binubuksan namin ang aming mga puso upang muling alalahanin at pagnilayan ang iyong dakilang sakripisyo sa krus. Bawat hampas ng latigo sa iyong katawan, bawat sugat na iyong tiniis, bawat tadyak at durang iyong pinasan, ay paalala sa amin ng laki ng iyong pagmamahal, isang pagmamahal na hindi kayang tumbasan ng mundo. Sa iyong katahimikan habang binabato ka ng panlalait, nakita namin ang iyong walang hanggang habag. Sa iyong pagkakabayubay sa krus, naranasan namin ang tindi ng iyong sakripisyo para sa aming kaligtasan. O Hesus, pinili mong dalhin ang bigat ng aming kasalanan, isang bigat na kami dapat ang magpasan, ngunit sa iyong dakilang awa, ikaw ang tumanggap ng parusa. Sa panahong kami naliligaw ng landas, patuloy mong iniaalay ang iyong krus bilang daan ng pagbabalik loob. Sa araw na ito, kami ay patuloy na nagpapakumbaba at umaamin sa aming mga kasalanan. Kami naging saksi sa mga pagkakataong kami nanghusga, nagkimkim ng galit, nakalimot sa kapwa, at hindi lumakad ayon sa iyong kalooban. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, O Hesus, Ikaw ay laging naroon, handa kaming tanggapin at yakapin, tulad ng ama sa parabola ng alibughang anak. Sa mga oras ng pagsubok at kadiliman, Ikaw ang aming liwanag. Sa bawat luhang dumadaloy mula sa aming mga mata dahil sa kabiguan, sakit, o pagkawala, Ikaw ang aming kaaliwan. Pinili mong mamatay upang kami mabuhay, pinili mong tumahimik upang kami marinig, pinili mong magdusa upang kami gumaling. Tulad ng sinabi sa Isaias Kabanata 53, talata 5, ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang, siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan, ang parusa upang tayo'y magkaroon ng kapayapaan ay nasa Kanya, at sa pamamagitan ng Kanyang mga sugat ay gumaling tayo. Panginoon, sa araw na ito ng Biyernes, binubuksan namin ang aming puso upang tanggapin ang iyong pagpapatawad. Tulungan mo kaming makita ang tunay na kahulugan ng iyong krus, hindi bilang sagisag ng kamatayan, kundi bilang simbolo ng pag-asa, pagbabalik loob, at muling pagkabuhay.
Gawin mong daluyan ng biyaya ang aming mga sugat, at ang bawat kirot ay maging paalala ng iyong kabutihan. Sa panahong kami pinanghihinaan ng loob, ituro mo sa amin ang iyong tagumpay sa krus. Huwag mong hayaang masayang ang iyong sakripisyo sa aming kawalang pansin, kundi bigyan mo kami ng pusong handang magbago, manampalataya, at magmahal ng lubos. Turuan mo kaming maging mga saksi ng iyong pag-ibig sa gitna ng mundong puno ng ingay, galit, at pagkalimot sa Diyos. Nais naming ang bawat araw ng aming buhay ay maging tugon sa iyong krus, isang buhay na alay, isang pusong tapat, isang kaluluwang naglilingkod. O Jesus na tagapagligtas, sa iyong banal na pagdurusa at kamatayan, aming idinadalangin ang kapatawaran ng sangkatauhan. Sa panahon ng digmaan, karahasan, at kasakiman, naway ang iyong krus ang maging sagisag ng kapayapaan at pagkakaisa. Sa bawat pamilyang nagkakahiwalay, sa bawat pusong sugatan, at sa bawat kaluluwang pagod at lumuluhang nag-iisa, ibaba mo ang iyong habag. Kami ay nananalangin hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa aming mga kapatid sa pananampalataya at sa mga naliligaw ng landas. Tulad ng sinabi sa Lucas Kabanata 23, talata 34, Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Sa iyong mga salitang ito, naway matuto kaming magmahal kahit sa mga nagkasala sa amin. Bigyan mo kami ng puso tulad ng iyo, pusong mapagpatawad, pusong puno ng malasakit, pusong hindi humahatol. Aming Ama, aming idinudulog sa iyo ang mga may karamdaman, naway ang iyong mga sugat ang maghatid ng kagalingan sa kanilang katawan at kaluluwa. Sa mga nawalan ng hanap buhay, ang iyong pagkapako sa krus naway magsilbing paalala na hindi sila kailanman nag-iisa. Sa mga bali na malayo sa kanilang pamilya, ipadama mo sa kanila ang yakap ng iyong pagkalinga. Sa mga bata na walang masilungan, at sa mga matatandang inaabandona, naway makilala nila ang iyong pag-ibig sa mga taong sumusuporta at nagmamalasakit. Panginoon, gamitin mo kami bilang instrumento ng iyong awa. Huwag mong hayaang mabuhay kami para lamang sa sarili, kundi turuan mo kaming umunawa, umalalay, at umibig sa abot ng aming makakaya.
Sa araw na ito, tinatanggap namin ang iyong paanyaya sa tunay na pagbabalik loob. Tulad ng magnanakaw na kasama mo sa krus na nagsabing, "Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na," Lucas Kabanata 23, talata 42, kami rin ay sumisigaw, "Panginoon, kami sa iyo. Baguhin mo ang aming mga puso upang maging karapat-dapat kami sa biyayang iyong iniaalok. Sa bawat pagbagsak namin, itayo mo kami. Sa bawat pagluha, punasan mo kami. Sa bawat panalangin, pakinggan mo kami. Sa bawat hakbang patungo sa iyo, yakapin mo kami. Nais naming isuko sa iyo ang lahat, ang aming nakaraan, kasalukuyan, at kinabukasan. Nais naming ang aming buhay ay maging salamin ng iyong liwanag sa mundong mapanghusga at puno ng kasamaan. At sa pagwawakas ng aming panalangin, kami sumasamo sa pamamagitan ng banal na Espiritu na patuloy kaming gabayan, palakasin, at pagningasin ang aming pananampalataya. Patatagin mo ang aming pananalig sa gitna ng pagdurusa. Turuan mo kaming makita ka sa mga mata ng nangangailangan, marinig ka sa tinig ng mga nananabik, at damhin ka sa katahimikan ng aming panalangin. O Panginoon, habang nilalakbay namin ang daan patungo sa langit, huwag mong hayaang kami lumihis. Sa halip, hawakan mo ang aming kamay, ituro mo ang landas, at dalhin mo kami sa iyong walang hanggang presensya. Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman. Amen.